Hello guys, what's up? Ayan, welcome to my vlog. Panibagong vlog tayo ngayon guys. Ayan, happy Monday sa inyong lahat. Ayan, andito tayo sa Olympian City. Ayan, kung nakikita nyo nasa likod ko. Ayan, bababa tayo dyan para mag-video guys. Ayan, samahan nyo ako. Baba tayo dun sa baba at tingnan natin yung ganap doon. Ayan, wag nyo nang pansinin yung aking buhok. Ayan, nakatali talaga yan kasi sa sobrang init guys. Ayan. Let's go. Natin itong mga bata dito, nag-tour sila. Meron silang field trip. Oh, Aristel School pala ito guys. Aristel.
係，OK，嗱，試一試啊嚇，我哋係見習動物護理員。分翻八，分翻八，thank you。
Ayan, mga teachers nila. Ayan, nag-tour sila dito sa Olympian City. Ayan, meron kasing mga ano dito, mga fake na mga animals. Itong elephant. Napakalaking elephant nila dito, oh. Gumagalaw yung ear niya. Itong napakalaking elephant. Elephant. Oh. Akala ko alis na sila. Bumalik ulit sila dyan sa loob. <clears throat> Try nga natin pumasok kung pwede. Australian bus lang. Oh, tapos may upuan naman dito. Free maupo. Pwede kayang... pwede naman ata maglibot-libot. Ah. Ang cute ng ano nila, oh. Kahit mga fake, pero ang cute nila. Oh. Savannah Safari. Yung giraffe nila, oh. Manood lang tayo, guys, kung anong ginagawa nila. Tayo pala sa panda. Meron din silang panda, guys. Oh. Ay, ang cute. Oh, tignan niyo, oh. Tignan niyo sa loob, naglalaro sila. Ang cute ng mga panda, oh. Kahit na fake yan, pero parang totoo. Parang tunay. Oh. Giant panda ito, oh. Yan ang pinaka-mother nila dyan. So, ayan guys, may mga nag-tour ng mga kindergarten. Pero napakaliit lang dito kasi dito lang sa, ayan, kung makikita nyo. Ayan, dito lang sa ground floor ng Olympian City. So, itong mga animals dito na nilagay nila is mga fake. Ayan. So, parang hindi, para sa akin parang ang pangit naman dito sila pinag-tour, eh, hindi naman mga original or hindi naman mga talagang mga animals yung mga nandito.
Mga fake na mga animals. Pero maganda naman. Ayan, nag-enjoy yung mga bata. Pero mas maganda sana pag doon sa sila talaga sa zoo sila nag-tour. Kaya lang kasi sa labas sobrang init. Kaya mas pinili siguro nilang mag-tour dito sa loob ng shopping mall. Ayan. So guys, free naman maglibot-libot dito sa loob kasi maliit lang naman ito. Ayan. Mga nilagay nilang mga squirrel, hindi ko alam kung ano yan. <laughs> O, diba? Tapos itong mga to fake. Lahat ito fake, guys. O, wala kayong makitang tunay dito. Walang tunay, walang tunay. Mga fake lahat yan. Pati yan, oo. Oo. Ito din, oo, diba? Oo. Lahat yan na makikita nyo dito, mga fake, oo. Abutin na lang, wala yun na yung mga bata, oh. Tignan nyo. Tignan nyo yung bato, parang tunay, di ba? Pero hindi bato yan. Parang mukhang bato lang. <laughs> Tignan nyo, oh. Diyan lang sa baba, oh. Tignan nyo. And guys, iniwan na natin yung mga nag-tour ng mga bata doon, guys. At ayan, maglakad tayo dito sa may Mark and Spencer. Doon yung Mark and Spencer. Ayan, galing ako sa Muji. Bumili na naman ako ng bag. <laughs> Yung tig 225 na bag, na pang shopping bag. Ayan. Ayan, Olympian City. Ayan guys, ang sarap-sarap ng libot ko dito sa shopping mall. Biglang tumawag si Sophie. Tapos na daw sila sa klase nila. Sabi ko, ha, akala ko alas 5 pa sila matatapos. Tapos na daw sila at ayan, pabalik na ako sa mosque, guys. Oh. Lakad-lakad na naman ako. Medyo malayo pa. Akala ko hindi ko pa sila tapos. Ayan, Olympian City 3. Dito tayo maglakad.
Ayan. Bili ako ng tinapay muna. Ano kayang tinapay? Daming tinapay guys. Let's go guys! Let's go, let's go! Andito ako sa bridge naglalakad. Ayun yung mosque. Nako, ang layo pa. Ayan, meron namang lift dyan guys. Oh. Kaya lang maglakad na <laughs> lang tayo dito. <clears throat> Ay, Diyos ko. Layo pa ng lalakaran natin. Ayan. Hanggang doon pa. Nako, Diyos ko. Init-init pa naman. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Lakad-lakad pa tayo guys. Few minutes. Few minutes. Oh, mga tindahan ng mga kung ano-ano. <laughs> Kung ano-ano. Sophie, ayan, na-pick up ko na si Sophie. Nagantay kami ng bus. Number 2 bus, papunta sa Prince Edward. Ayan. Sa Mongkok ito guys, Mongkok. Ayan, nandito na number 2 bus.
Don't forget to like, share, and subscribe and hit the bell icon. Thank you for watching.